Panalangin ngayong umaga. Dear God, salamat sa umagang aking nasilayan. Salamat sa magdamag na kami inyong pinoprotektahan sa mga kaaway at masasama na hindi ko nakikita. Salamat po sa buhay at kalakasan. Panginoon, ngayon pong umaga, nawa po ay punuin niyo po ng inyong banal na espiritu ang aming mga puso. Punuin niyo po ng inyong pagmamahal upang lahat ng aming mga gagawin ngayon at mga desisyon ay inyo pong kalooban at hindi sa amin. At ang lahat ng aming mga pangangailangan, kayo po uli ang mag-provide sa araw na ito at aming pong pinanghahawakan ang inyong pangako na kailanman hindi po kami nabigo dahil kayo po ay ang Ama na mapagmahal na laging ibibigay sa mga anak ang mga ikabubuti. Kayo po ang aming Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.